Natanong natin sa sarili tol, bakit nagawa yun ni Oscar, no? Sa kabila ng lahat na sobrang kabaitan natin sa kanya. Nakakadismaya lang po ito tol. Lalo na yung kagaya ni Oscar ay tinuring na natin na isang kapatid, no? Sa mga mabubuting loob po, maraming maraming salamat po sa inyo tol. Sa yun tol, ayan. Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga solid supporter po natin dyan. Na hindi po nagsasawa na suportahan po tayo sa bawat exploration po natin, no? So, ayan. Ayan tol, i-update ko po kayo sa ginawa po ni Oscar sa atin na pag-traidor. Ayan tol, no? So, ngayon araw tol, andito tayo kung saan dito mismo nakahiga si Oscar, no? Dito ko siya pinatulog, Oscar. Ayan. Ang kadahilanan po tol, tatanong natin sa sarili, bakit niya nagawa sa atin yun na pag-traidor sa atin, no? Sa kabila ng lahat na sobrang kabaitan na binigay natin sa kanya. Halos maubos tayo tol, kahit walang wala na tayo tol. Pinipilit ko pa rin tol na igamit na lang yun na pamasahe natin para makapag-explore tayo, makahanap ng impormasyon. At doon, habang ako'y nagbabasakali tol, nakakuha tayo ng gamot sa babae, no? Babaeng aswang na kaibigan natin. Hindi pa natin siya totaling kaibigan, pero alam ko tol na mabait siya. Si Oscar noon, mabait naman yan si Oscar tol. Di ko lang alam, baka na-hypnotize siya. Kung ano ba yung kadahilanan niya. Yung mga langis na ginagamit ko panggamot tol, para pinapahid ko before kami mag-start na maggamot tol, pinapahiran ko po talaga yan, no? Hindi ko na minsan napakita sa camera yung actual na paggamot natin sa mga natulungan nating mga aswang para maisuka nila yung bertod. Yung langis po na ginagamit po natin na paggamot sa mga natutulungan natin, yun po yung ninakaw ni Oscar. Yun po yung kinuha niya sa atin, no? So sa ngayon, wala na po tayong magagamit pa. Aminado naman tayo tol na hindi natin na pailuwa kaagad yung bertod ni Oscar po. Dahil hindi pa po pwede yun, no, mga tol. Kasi bago lang po natin siya napainom ng gamot, yung binigay po ng babaeng aswang sa atin, yung gamot na yun. Kaya hindi pa natin naipaluwa sa kanya yung itim na bertod. Siguro may tsansa na na-hypnotize siya. Pero natanong natin sa sarili tol, bakit nagawa yun ni Oscar, no? Sa kabila ng lahat na sobrang kabaitan natin sa kanya.
Nakakadismaya lang po ito tol. Lalo na yung kagaya ni Oscar ay tinuring na natin na isang kapatid, no? Kung sa inyo ito mangyari tol, kung ako, ikaw, kapag sa inyo to nangyari tol, mararamdaman nyo tol, na habang si Oscar ay bumalik sa pagiging aswang, nag-iba na po yung ugali niya tol, no? Hindi na po talaga gaya ng dati tol. Dati siyang gusto niya magbago kaysa sa ngayon. Iba na po, nakakadismaya po si Oscar tol. Habang tayo ay naubos, mas lalo tayong inubos. Hindi niya nakikita yung pagsisakripisyo natin tol. No? Malaki yung hinanakit ko para sa kanya sa ginawa niyang pag-traidor. Wala na akong nakita dito tol, pagising natin tol. Pagising natin. Yun pala. Kaya pala tol, kakaiba yung kinikilos niya tol. Inaabangan niya pala tol o nagmamasid siya tol kung saan po natin nilalagay yung langis na panggamot natin. Napaka-importante po yun sa atin tol. Sa tuwing nauubos po yun tol, tuwing Biyernes Santo, gumagawa po ako tol, no, para po madagdagan yun, yung langis natin. Napaka-importante po nun. Bigay pa yun ng ninuno ng ninuno natin, yung langis na yun tol. Ngayon wala na tayong magamit niyan. Dahil po, ninakaw na po ni Oscar. Traidor si Oscar tol. Simula nung nagiging aswang siya. Nag-iba na po siya tol. Nag-iba na po siya, no. Sobrang hirap lang isipin tol na nagawa niya sa atin yun. Kahit nun walang wala na ako tol. Nag-explore ako. Dumidiretso pa ako sa albularyo tol. Kahit yung wala tayong kain. Kasi short tayo tol eh. Ganito kasi yan tol eh. Minsan may short tayo tol na saktong pamasahe na lang. Pinapaliban lang natin yung gutom natin tol. Para lang mo maano, masigurado natin na yung gamot ay pwede talaga sa kanya, no. Sabi naman ng albularyo, yun daw yung okay. Yung bigay ng babaeng aswang.
Kaya yun, hapon na po ako dumating doon tol. Mga, actually, mga ano na yata, 5:20 PM na ata yun. Gabi, magdidilim na yung pagdating ko dito. Yun pa yun, kumain pa ako tol. Doon pa ako kumain. No? Nakakadismaya lang po tol na hindi na appreciate ni Oscar. So, may plano talagang traidor si Oscar. Kaya yan yung kailangan natin matanong tol. Kung bakit siya nag-traidor, ano nga ba talaga ang kanyang tunay na pagkatao? Ano nga ba talaga ang tunay na pagkatao ni Oscar, no? So kung kayo ako tol, kayo tol, i-comment nyo tol. Kung kayo ako, madidismaya ba kayo o magiging matutuwa kayo tol sa ginawa niya? So sa akin lang tol, no? Sobrang nadismaya talaga ako tol sa ginawa niya. No? Naubos tayo tol, naubos. May time pa talaga na halos matanong na lang natin sa sarili natin tol, kung bakit tayo nagiging isang ganito, nagiging isang ghost hunter, no? Alam ko wala tong mapapala tol, pero para sa akin, pinaka the best tol marinig yung pasasalamat nila. Yung may mapabago tayo tol. Ayan. Dahil po din sa inyo, kaya nagiging improve sila. So, sa mga mabubuting loob po, maraming maraming salamat po sa inyo tol. Sa walang sawa po niyo na pasuporta po sa akin, no? At pagtataas po ninyo sa atin tol. Salamat po sa inyo lahat tol. At yun lang. Sobrang nadismaya lang po ako sa ginawa ni Oscar tol. Si Frido, sila Dimple, yung naggamot natin noon, yung isa kayong babae. Ayan, okay na kanilang ano ngayon. Pero <clears throat> wala akong maitutulong sa kanila tol, no, kasi walang-wala naman tayo tol, kaya pinaubayan lang po natin sila doon sa safe house po, no. So ayan tol, yan lang, na dismaya lang po tayo sa ginawa niya. Sobrang kabaitan natin, hindi niya nasuklian na maayos tol. So pasensya na po, no, sa boses po sa labas kasi po itong bahay po natin tol, malapit lang po sa kalsada, no. Kaya meron po tayo naririnig na ibang mga boses po dyan sa labas.
So, kailangan natin tong ipaalam sa inyo tol, i-update ko kayo. Dahil po malaman nyo po yung hinanakit natin ka Oscar, no? Kaya pala ang sabi niya dyan sa atin, ay hindi daw totoong Oscar yung ano niya, pangalan. Kundi para lang yung ano tol, tawag dyan, second name niya, yung tawag dyan. May pinaplano pala siya sa atin, no? So, laki ng hinanakit natin sa kanya tol. Kabila ng naubos tayo tol. So, ayan tol, ikukonsulta natin to kay Kaibigang Santino kung makakapunta tayo doon. Yun tol, no, kung kayo na bahala tol, kung kayo, ako tol, ano yung gagawin nyo tol? Ha? Ano po yung gagawin po ninyo? Kung kayo, ako. Kaya dahil sa akin tol, sobra po yung hinanakit ko ngayon tol, no? Ginawa niya sa akin tol na pag-trader, no? Hindi mo man masabi tol na na-hypnotize siya tol, kasi alam ko si Oscar talaga yun. Sa ginawa pa lang niya noon, yung pag-alis niya na wala paalam, nakakaduda na talaga tol, no? Nakakaduda na po talaga. Kaya na pong bahala tol, kung kayo ako tol, ano po yung gagawin po ninyo? Basta ako tol, sobra po yung hinanakit ko. Paki-like and share po ng video po natin tol, asahan po natin yan sa inyo tol, no? Yan na tol, God bless sa inyo, mahal na mahal ko tol, huwag niyo kalimutan yun tol.